Ang good morning po mga sadik. Oh, nandito po tayo. Yan, good morning ho. Mga sadik, magandang umaga at magandang buhay. Let's go. Yon, at tayo papasok na uli. Nandito na tayo sa Manggahan. At ako ay bibili ng pandesal doon sa Silangan, sa may gasolinahan. At walang pandesal doon sa may kabilang hulo. Sarado yung panaderia doon, kaya sa umaga ay doon ako nabili. At gagasolinahan ko na rin pala ito, si Black Mamba. Yan! At madilim pa. Oh, babagong talon pa ang mga manok. Ito, ang kainituan. Iisang puno na lang kainito natitira. Matanda pa yan sa akin. At saka ayan, yung sampalok na ginagalong ko na maraming kababalaghan. Sa sampalok na yan, alam na alam yan ng mga binata dito, ng mga matatandang naging asawa. Ayan. At ayan, ang bahay ng Tamatang na aming tambayan nung kami ay mga binata pa napaso. Oh, shout out. Ba? Akala ko yan ay Auntie Yumar. Ba, Auntie Yumar nga. Kasi namumulwas yan ng banga ng kuha, ng bubo. Ang pagod na eh. Pagod na. Hey. Hey. Aga lang natutulay. Hey. Okay, paspas. Shout out. Mga kang tibitoy ah. Yan, papasok pa yung mga yan. Tayo, bibili muna tayo ng pandesal. Ayan, dito tayo bibili ng pandesal. Ito yung bagong bakery dito, mga sadik.
Tayo pabili ng pandesal. twenty. Oh, ayan. Uh, uh, uh. Kaya, gagasolina na rin tayo. May sound pa. Yaman. Oh. Ayan ang gasolinahan. Oh, di ba? Yun, ang mga gasoline girl. Maulan na ang ulan. Yan, yung bundok. Oh. Thank you. Oo. Let's go. Pabili na ng pandesal. Oo. Mainit na pandesal. Mainit na pandesal. Hirap. Gasolina. Kumusta ka na? Magagasolina tayo. Gasolina.
Dadala na ako ng unan lagi at kumot. Anong kulay po?
Green.
Magkano po?
fifty. Dami pa laman yan eh.
Ano kaya?
Let's go. Nakapabili na ng pandesal, nagagasolina na. Bang, pang, pang. Yes! Oh! Shout out, shout out, shout out, shout out. Hey, shout out. Hey, shout out. Bang. Di ko pa napapaayos ito eh. Papapalitan ng tambutso. Shout out. Okay, tama naman yan. Ang ganda, oh. Power! Woo! Sarap magmotor! Yay! Oh, Ate Bitoy. Ayan. Hey! Pang! Ayan, ang ganda. Dito na tayo. Ah, bukas na. Bye. Oh. Si Pin kaya nandun na? Malamang ay wala pa. Ah, wala pa. Hey, shout out.